Kain po tayo. Ang puso ng saging at saka isda. So, ayan na yung easel nyo. Oh.
Buko na, masig
Sa wakas ay nakauwi na rin ng bahay. Ayan si Mama. So, ayan si Mama, nagpuputol ng kahoy para panggatong namin sa bahay. Yung kahoy na pinuputol niya ay yung sibukaw. Ayan ang mama nyo. Galing nga pala kami doon sa binabantayan naming lupa at dahil nabenta na namin yung uling, so umuwi muna kami ng bahay. At ayun, pagka-uwi namin ng bahay, itong kapatid ko na si Edsel ay syempre meron silang party doon sa binenta naming uling. So ayan, kung makikita nyo, ayan, tingnan nyo kung anong ginawa niya. Kapag may pera kasi yon, ang una niya binibigyan ay si mama talaga. At ayan, patago niya pang binigay kasi nahihiya po yan. Bilib talaga ako sa batang ito kasi ang lagi niyang iniisip ay si mama talaga kapag meron siyang pera. Hihingi pa po yan ng pasensya na, "Ma, ganito lang maibibigay ko kasi meron akong bibilhin." Talagang nakaka-proud kasi ayun, si mama talaga yung priority niya. Kahit gaano man yan kaliit yung pera niya, kailangan dapat meron siyang maibibigay kay mama. Nice one! Ano yan to? Very good. Hi guys! Kain po tayo.
Ito yung kando.
Ang kanin namin ay mais na yellow. Tapos, ang puso ng saging at saka isda. So, ayan na yung easel nyo. Oh. Kain po.
Ito yung kando.
Mais na yellow. Mangkanto di, Mang. Mang. Ayan si Mama. So, gusto niya ipakita yung kanin niya. Wait lang. <laughs> Ah. Pakita mo na.
Mm.
Ayan po yung kanin namin, mais na yellow.
Ginahimuan bugas, oro.
So, ito po yung ginigilingan namin ng mais. Ayan. Dito namin ginagawa yung mais na bigas. Ayan. O, diba? Yan. Diyan namin ginigiling. Ayan, kain po tayo.
Hindi man. Asno ne.
Na pa.
Asno ne.
Way kulibog ka naman ang tao.
Yan, oh.
Dahon na.
Buko na, masig da mo na.
Oo, nga saging.
Kanin na mais.
Mais na kanin.
Yellow corn po yan, guys.
Usap yun lang gani, ah.
Isang semana konsumo na ito binagyo mais.
Jesus.
Ang ano, ang green. Ang green.
Ay na, damo gamo ya. Way
Kain po.